seventy-seven ka na pala, Lo? Hindi na natalo, ha? Lo, ikaw ba si Erning, Lo?
Oo. Oo, ako nga.
Ikaw yung nag-book sa akin ng habal?
Oo.
Ah, okay. Kanina pa kita hinahanap, Lo.
Oo.
Diyan ka lang pala.
Oo.
Ay, Lo, kaya mo bang sumakay? Kasi gamit ko ngayong motor, big bike.
Oo.
Ha?
Oo.
Sigurado ka, Lo? Baka malaglag ka, Lo.
Kayang-kaya.
Ilan taon ka na ba, Lo?
Ah, seventy-seven.
seventy-seven ka na?
Oo.
Makasakay ka pa sa big bike, Lo?
Kaya kaya.
Ah, baka malaglag ka, Lo.
Hindi, hindi.
Ha?
Ayos lang.
Sa sanay ka ba magmotor, Lo?
Sanay na kami.
Ah, nagmamotor ka sa inyo? Sino nag-book sa'yo ng habal, anak mo?
Oo. Oo.
Ah, kaya pala di kita mahanap. Kanina pa ako chat ng chat, sabi, hanapin daw kita rito. Paano, Lo? Sigurado ka kaya mo?
Kaya-kaya.
Sigurado ka, ha?
Kaya.
Baka malaglag tayo, Lo, ha?
Hindi, hindi.
Kapit ka maigi, Lo.
Oo, siyempre.
Ha? <laughs> O sige, anong pangalan mo, Lo?
Ernesto.
Ernesto. Ernesto! Lolo Ernesto na lang tatawag ko sa ilo. Helmetan kita, Lo, ha?
Oo.
Kasi, alam mo na. seventy-seven ka na pala, Lo? Hindi na natalo, ha? Pero sigurado ka, kaya mong ano, ha?
Sigurado. Kaya-kaya.
Nag-drive ka rin ng ganyan, big bike.
Oo.
Sige nga, sakay ka nga, Lo, tinan ko kung kaya mo mag-drive. Sige nga. Baba! Baba! <laughs> Galing, Lo, ha? Ang lakas pa! Ano, alis tayo. O, dito tapak, Lo, ha? O, dyan tapak. O. Yan. Sa kabila. Yan. Tapos kakapit ka sa akin, ha? Ayusin mo kapit mo. Sigurado ka. O, sige, sige. Saan ka hawak, Lo? Hawak ka sa akin. Saan ka hawak? Diyan, tara, dito, dito. Pa kapit, ha? Maulan pa naman. Baka mahulog ka. Baka mamaya wala ka na dyan, ha? Kaya.
Ayos, kaya.
Kayang-kaya. O, sige. Sigurado ka. Kaya, ha? Sabi mo, ha? Kaya, ha? Paano, Lo? Pasipot na tayo. Kapit maigi, ha? Kapit, ha? Ang ulo mo dyan mo banda para makita kita. Ah, sige. Sigurado ka na, ha? Ano, bibilisan ba natin, mabagalan? Kahit bilisan ko pa, okay lang sa'yo. Kaya mo? Mabilis! Ah, sige, sige, sige. Sigurado ka, Lo, ha? Mabilis to, sabi ni Lolo. Ano, Lo? Kaya? <laughs> Tikas ni Lolo, ha? Talagang kahit hinahatakan ko, kayang-kaya nga. Di natatakot. Woo! Umuulan na, Lo. Kailangan nating bilisan lalo kasi baka maabutan ka ng ulan. Ah, sige, Lo, ha? Ah, bilisan natin. Sabi mo yan, Lo, ha? Tibay ni Lolo, hindi ko kaya to. seventy-seven years old, pero hindi natatakot sumakay ng big bike. Bilisan ko pa daw.
Tayo daan sa shortcut, Lo. Hawak ka, Lo, ha? Hawak ka! Okay daw, okay daw, okay. <laughs> Okay, okay daw. Putik na ulan na. Hawak, Lo, ha? Woo! Okay ka lang, Lo? Ha? Okay ba? Ah. <laughs> Tibay ni Lolo. Panis yung mga inaangkas ko mga babae? Pati mga ibang babae kabataan inaangkas ko. Nasisigaw si Lolo. Chill lang eh. Talagang walang takot si Lolo. Woo! Woo! Si Lolo chill lang oh. Parang, parang di pa nga masyado nahawak sa akin eh. Woo! Ano Lo? Okay ka lang, Lo? Okay lang? Mabagal, mabagal pa? Mabagal! Bilisan ko pa! Ah, bilisan ko pa daw! Alay! Hawak Lo, ha? Woo! Ano Lo? Natakot ka ba, Lo?
Hindi malang.
Ha?
Hindi malang.
Hindi ka man lang natakot, Lo?
Hindi malang.
Ah, pero yung helmet, Lo, umiikot na, Lo, ah. Wala, Lo? Hindi, hindi ka natakot?
Hindi malang.
Ha? Sige, Lo, bro. Dahil napakahusay mo talaga. seventy-seven years old, Lo.
Oo, seventy-seven.
Sige, Lo, ingat, Lo, ha?
Oo.